Isa sa mga iniidolo at hinahangaan, mapabata man o matanda, si Francine Carrel Sainz Diaz o mas kilala sa pangalang Francine Diaz. Si Francine ay ipinanganak noong January 27, 2004 at pangatlo sa anim na magkakapatid. Sa edad na 10, nagsimula ang showbiz career ni Francine with minor and supporting roles hanggang sa makilala siya sa kanyang pagganap bilang si Cassie Mondragon sa isang teleserye na pinamagatang Kadenang Ginto. Nang dahil sa nasabing teleserye, maraming opportunities ang nagbukas para sa kanya, kabilang na dito ang pagiging miyembro ng isang sikat na grupong The Gold Squad na kinabibilangan nila Andrea Brillantes, Kyle Echarri at Seth Fedelin. Kilala si Francine Diaz sa pagiging isang mapagmahal na anak at kapatid. Siya ay tumatayong breadwinner sa kanilang pamilya sa kagustuhan nitong mabigyan sila ng magandang buhay.
Ibang mag-isip ang mga bata ngayon, ano? Iba na yung mga kabataan.
Oo. Mabilis silang mag-mature.
Oo.
Oo, minsan at a very young age, talagang magugulat ka eh, kung paano na sila yung mag-isip.
Yeah, especially kung ikukumpara mo yun sa mga, alam mo yun, yung mga panahon ko, mga panahon mo.
Panahon mo lang.
<laughs> <laughs> Makikita mo talaga the way they make decisions, di ba?
Parang magkaiba tayo ng panahon ah. Yeah. Mm.
Alam mo ano, naalala ko lang nung kabataan ko, yung after school, kasi half day lang kami.
Mm.
So, uuwi ka, kakain, kailangan mo matulog. Pag hindi ka natulog, wala kang merienda at hindi ka makakalaro. Ano ba yung ano mo? Being a privileged child. <laughs>
<laughs> Hanep pa, privileged child talaga.
Hindi, ano yung ano mo? Ang mga fond memories mo nung ano mo, childhood mo?
Fun memories ko, nakaka-enjoy talaga ako sa school.
Okay.
Kasi syempre, di ba, nandun yung mga classmates ko, tapos we get to play after class.
Mm.
Pero sa bahay kasi, yung age gap namin nung sinundan ko na ate ko, malaki. Wala silang patience to play with me.
Hindi mo ba minsan naiisip baka ampun ka lang?
Grabe ka naman.
<laughs>
Kamukha ko kaya mommy ko.
Okay. <laughs> So, wala kang playmate sa bahay, you mean?
Wala akong playmate sa bahay.
Oo.
So, syempre naiinggit ako kasi nakikita ko doon sa labas, mga bata naglalaro, ganyan. Eh, yung dad ko kasi, ano yon, very strict, hindi ako pinapalabas.
Mm.
So, ako I'm confined at home, tapos nilalaro ko yung mga ano ko, mga dolls, ganyan, yung mga Barbie.
Mm.
Pero, Dumating siya sa point na yung isang helper namin, parang hindi ko alam kung naaawa siya sa akin kaya pinapayagan niya akong lumabas 'pag wala yung parents ko or dahil nabuburyo na siya sa akin kasi siya lagi yung, "Let's play Monopoly," yung mga ganyan, Millionaire's Game, ganyan.
Hmm. Mm. Mm. <laughs> Mala ano pala 'tong ano mo 'no, yung story mo mala Kadenang Ginto.
Kadenang Ginto.
<laughs>
Eh, yung lola ko kasi, nung nabubuhay pa, nakatira siya sa'min.
Mm. Mm.
Sobrang strikto nun. So yun, ganun din, hindi din ako pinapalabas. So natutunan ko yun, yung bubuksan yung gate namin, yung maliit na gate, bubuksan ko ng hindi tumutunog.
Oo.
Pero kasi, alam mo yung iba yung mga kalaro ko.
Aliens ba 'to?
Hindi, iba, basta iba sila.
Aliens exist?
Parang ano kaya, kunyari minsan paglabas ko, lalapitan nila ako tapos sabihin, "Ano yung kinakain mo?" Tapos sabihin nila, "Ano yan, patikim nga." Ano, tapos alam mo yung pag kumuha sila doon sa lata, alam mo yung gano'n?
Oo.
Tapos ako talaga parang, bakit naman, sandakot talaga ako kumuha.
Oo.
Alam mo yung, eh, pag ikaw pinapakuha ka pa isa-isa, di ba?
Oo.
Yung gano'n. Tapos parang, naano ko, sabi, tinanong ko doon sa helper namin, sabi ko, bakit sabi ko parang pag kumakain sila dun sa, kumukuha sila dun sa ano, dun sa kinakain ko. Sabi ko, parang takam na takam sila. Sabi ko, parang hindi pa sila nakatikim.
Mm.
Tapos tumawa yung helper ko, sabi, helper namin.
Hmm.
Sabi niya, eh kasi nga hindi pa naman talaga sila nakakatikim niyan.
Mm.
Sabi ganon. So medyo parang nagkakaroon ng realization na bakit iba ba sila?
Ah, oo, oo.
Alam mo yung ganon?
Bukod dun sa mga laro-laro, meron din siyempre yung ano, yung mga responsibility sa bahay. Ay, kayo kasi may maid kayo, eh, 'di ba?
Okay. Oo.
Eh, kami ano, marami kami, 5 kaming magkakapatid.
Okay.
Meron kaming mga kanya-kanyang tasks. Eh, ikaw, meron rin ba kayong gano'n?
Hmm.
For sure wala 'yan.
Oo, hindi meron.
Ah, talaga ba?
Kasi yung lola ko tsaka yung mommy ko sobrang strikto nun. Tapos ano, pagka weekends, specifically Saturdays, ang gagawin nila, parang meron kaming mga tasks na magkakapatid sa bahay kung ano yung gagawin.
Hmm. Hmm.
Ang reasoning lagi ng mommy ko sa'min is yung hindi habang buhay, ganito yung estado niyo sa buhay. So, ang naka-assign sa akin yung paglilinis ng yung muebles, yung dining table tsaka yung china cabinet na yung lola ko kasi sobrang hilig sa narra.
Hmm. Mm.
So, tapos yung mga carvings na alam mo hindi siya eh, pero hindi kasi siya yung carvings na alam mo yung ganun lang, alam mo yung carvings niya yung talagang very intricate na talagang carvings kung carvings kung hanggang sa kadulu-duluhan, hanggang sa iba-ibabaan, talagang carving siya.
Ayun kasi yung uso noon, eh, 'no? <laughs> Oo. Oo. Oo.
Tapos 'di naka-assign ako dun, na pupunasan ko. Eh, di siyempre may mga butas, 'di ba?
Mm.
So, ano ka ng basahan, ganyan. Eh, minsan nilalagay ko dito sa pointer ko.
Hmm.
Tapos gaganyanin ko, naku, 'pag nakita papagalitan ako.
How old were you nito? Parang ini-imagine ko kasi.
I was, I think, ano, 7 or 8, mga gano'n.
Oo. <laughs> Okey, oo.
Ta's papagalitan ako, sasabihin sa'kin, "Hindi ganyan ang paglilinis, ganyan, kailangan isusuksok mo daw dun sa butas yung basahan, tapos kukunin mo dun sa kabila, ta's tsaka mo gaganyanin."
Mm. Yung alikabok.
Ang tagal! Eh, siyempre nung time na yun, yun yung time kasi na dun lang pini-play ang mga cartoons sa TV.
Mm. <laughs>
Monday to Friday wala, Saturday may cartoon.
Saturday. <laughs>
So, siyempre 'di ba naba-bad trip ka kasi 'di ba yun yung time na gusto mong manood ng cartoons, walang ano, hindi ka makapanood kasi naglilinis ka sa baba.
Oo. Mm. Kasi ano, eh, parang pinapakinggan kita kanina parang ang hirap-hirap na para sa'yo yung trabahong yun. Pero itong mga batang 'to, alam mo yun, at a very young age, yung bang meron silang realization na, I need to earn money for the family. Yeah, kasi I don't think naiisip mo yan ng bata ka.
Yeah.
Ako kasi mahirap lang kami pero alam mo yon, ang nasa isip ko lagi lang noon, alam ko na mahirap kami.
Hindi. Hmm.
Pero alam mo yun yung nasa isip ko, kailangan makapagtapos ako. Pero yung sabi mo na ano kaya pwede kong gawin para ano, pagkakitaan, hindi eh.
Ah. Mhm, mhm.
But the kids now, yung responsibility na yun, parang ang bigat-bigat na sa'yo nung ano eh, at that age eh, di ba?
Hmm.
Pero alam mo yung ngayon, maraming kabataan ngayon, lalo na sa showbiz, ano sila eh, alam mo yung mga breadwinners.
Yes. Ah, oo, marami yan.
So, imaginein mo na lang yung ginagawa nila ngayon.
Hmm.
Kumbaga,
Ang aga ng realization for them 'no, ng ano, ng estado sa buhay, oo.
oo. Yes.
Tsaka yung gusto nilang makatulong sa kanilang mga magulang without oo, without the parents even requiring them to do so, 'di ba?
Mm. Financially, ah. Oo. Yeah, mm.
Parang sa kanila lang nakikita lang nila yung setup sa bahay na alam mo yon, yung mahirap, yung ganyan, ta's napuputulan ng kuryente, ng tubig, 'di makabayad sa upa, yung mga ganyang ano, sistema.
Yeah. Mm. Oo. Mm.
So, it actually prompts them to work at a very young age kasi nga they gusto nilang maiangat yung kabuhayan ng pamilya.
Yeah. Mm. But I think, another factor din siguro kung bakit nga iba tayong mag-isip nung panahon na yon when it comes to helping financially.
So, yun.
Kasi parang wala naman tayong ganong opportunities before. Unlike now, 'di ba?
I think so. Kasi during our time, ano eh, like kasi ako ano, nung bata ako, lumalabas ako sa mga TV commercials eh, tsaka sa print ads.
Mm. Ponds?
Ha?
<laughs> Sa Ponds?
No, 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 Eskinol.
Hindi, joke lang. Ay, talaga ba?
Yes!
<laughs>
Lumabas ako sa Eskinol, yung ano, Search for Eskinol Campus Girl. <laughs> Oo, ako yun.
Wa! Talaga ba?
<laughs> But anyway, ano, Ang nangyayari kasi ngayon yung mga kabataan, 'di ba, merong mga auditions.
Mm.
So, pwede kang pumunta doon sa audition.
Oo. Mm.
Nung time kasi na sa akin walang gano'n.
Hmm. How was it before?
Well, for instance, merong talent scout. So, kunyari nakita ka sa mall or somewhere, sa restaurant, ganyan.
Mm. Ah, oo.
So, lalapitan ka, tapos bibigyan ka ng card.
Mm.
Pagpunta mo doon, pupunta ka sa agency.
Okey.
Tapos doon sa agency, kukuhanan ka ng mga pictures, ganyan-ganyan.
Mm.
Tapos ano, bali, meron ka ng sarili mong ano, talent. Oo, may portfolio ka na.
Portfolio, parang gano'n.
Tapos, under ka na dun sa agency na yon.
Ah.
So, ang nangyayari kapag may mga projects, let's say, gagawa ng commercial, tapos kailangan nila ng, kunyari ganito, bata na makulit, <laughs> ganyan.
Mm.
Ako yon, tatawagan ka nila, na sasabihin nila, "Oh, can you come here kasi nga kailangan kang i-go-see or VTR," ganon.
Na Hmm. Oo.
So, after nun, isasubmit nila yun sa client, tapos mamimili yung kliyente. Pag nagustuhan, magagawa ka ng commercial.
Oo.
And malaki kita ha, kasi ako na, ano eh, kahit bata pa ako noon, alam ko na malaki yung kita. But, ano, hindi siya naging parang avenue para i-push ng parents ko na magganyan ka na lang, alam mo yung gano'n.
Parents, oo. Oo.
Kasi even yung ate ko, may print ad yung ate ko ng Magnolia ice cream na kasama niya si Ian Veneracion eh.
Mm. Oo.
Oo.
Pero teka, meron kang ano 'di ba, yung billboard?
Ah, dati.
Sa Globe? Oo.
<chuckles> Early 2000, oo.
<laughs> Mantakin mo yun.
Dati yun.
<laughs> Pero kumbaga hindi ikaw yung tipo na yung pipila ka, 'di ba? Kasi maraming ano, eh, maraming gustong pumasok sa ganitong commercial or yung sa show.
Hindi. Hindi, hindi. In fact, there was a time na merong ano, kasi sa school, I was part of the ano, the, what do you call this, the drama club.
Mhm. Ah.
Oo, magaling ako magpatawa, magaling akong umarte, ganyan.
Mm.
Tapos, there was a time na may nag-offer nga na kung gustong mag-artista. Kaya lang, ano ko talaga, mommy ko talaga, no, no.
Hmm. Ah, ayaw. Ah, alam mo yung flames?
Ay, nilaro ko yun.
<laughs> Ilalagay mo kung ano yung mga crushes mo.
Nilaro ko yun nung bata ako.
<laughs>
Nilaro ko yun nung bata ako.
Oo, pero si Francine Diaz at that age, naghahanap na ng aano na ng pangkabuhayan ano?
Oo. Oo, gusto niya ng rumaket ano, oo.
Oo. I think, meron din naman kasing iba na hindi naman sa showbiz, pero alam mo yun, yung meron talagang mga gano'n, eh, na ang iniisip na talaga ngayon yung kumita, 'no?
Yes, oo, mm.
Sa sobra kasi talagang hirap din ng buhay, eh, 'no?
Oo, tsaka I think ano, yung realization for kids these days kasi because of social media.
That's true, mm.
Kasi 'di ba yung nakikita nila na, Ang garbo ng buhay nito, ang ganda, gano'n.
Oo.
Kasi walang, alam mo yung meron silang comparison, hindi kagaya nung panahon natin na wala ka namang comparison, ang comparison mo lang yung mga kapitbahay mo o yung mga kaklase mo, hindi ba?
Kapitbahay mo. <laughs> Oo, mm.
Oo.
Eh, ngayon ang makikita mo yung mga bata sa halimbawa sa US, at the age of 15, 14, nagda-drive ng car.
Oo, yun eh.
So, pressure sa kanila yan eh, 'no?
Pressure sa kanila. Pero ako natutuwa ako sa narating niya ngayon na kasi considering nung napanood ko nga yung interview sa kanya na alam mo yung there was a time na kapag siya ay may mga projects, hindi ba?
Mm. Mhm.
Wala silang pamasahe, nanghihiram sila sa kapitbahay na kumakatok sila sa pinto ng kapitbahay ng madaling araw para lang manghiram ng pamasahe, hindi ba?
Mm. Oo. Pamasahe, oo. Tsaka yung ano, yung, oh, wala munang kakain.
Oo. Oo, dapat tapusin muna yung ano, audition.
Audition muna, tipirin yung pera. 'Di ba grabe yung pinagdaanan niya, 'no?
Oo.
But look at her now, 'di ba?
Oo nga. Ah, yeah. Oo.
Sa ngayon kasi, like for example, yung kwento ni Francine Diaz.
Hmm.
Si Francine Diaz kasi, ano yan, makikita mo ngayon, glamorosa, 'di ba?
Oh, yes.
Pag tinignan mo, parang akala mo rich kid, 'di ba?
Oo, oo. Oo, 'pag nakita mo siya ngayon compared to when you watched her before in Kadenang Ginto, ang laki ng ano, ng improvement and yeah.
Kadenang Ginto. Oo. Yeah. Dumaan yan sa ganun kasi na pumipila.
Hmm. Yes, oo nga, napanood ko, oo.
Oo. Oo, ang ganda nung ano eh, ang ganda nung story ng buhay niya. At a very young age, 10 years old, parang nag-iisip na siya na parang, bakit yung kapatid ko yung ano, iniinom?
Eh, siya naman daw kahit papaano nung bata siya, branded naman daw yung gatas na iniinom niya.
Oo.
Sabi niyang gano'n. Eh, I think during that time kasi nag-o-OFW pa yung dad niya, 'no?
Yeah, yung dad niya, oo.
So, nung umuwi yung dad niya, nagkaroon yata ng problem, Grab driver.
Ah, Grab delivery, oo.
Yung express, yung delivery. I think yung realization na sinasabi mo na when she was 10 years old, no?
Mm.
Yun yung one time umuwi yung dad niya na masama yata yung pakiramdam.
Yeah. Pakiramdam, oo.
And then she overheard her dad, nahihirapan siya kasi mainit and everything, di ba? Yung ganon.
Mm.
So parang doon nag-strike sa kanya na, hindi eh, kailangan tulungan ko. Ako yung magbibigay ng ano, ng magandang buhay sa pamilya ko.
Oo. Oo.
So yun yung ano, which is magugulat ka kasi she was like 10 years old, ano?
10, yeah, 10 years old.
Na parang for a 10-year-old. Kasi ako naisip ko parang ano bang ginagawa ko ng 10 years old ako, di ba?
Alam ko kung ano ginagawa mo.
Oo.
Makikita mo. Alam mo, mapapansin mo nga eh, yung sa ano niya, yung kilos niya and the way she handles her career. Kasi kung mapapansin mo, wala naman niyang mga negative na ano eh, na yung mga write-ups, 'di ba?
Oo.
Kumbaga, meron man, nanggagaling sa ibang ano. Like for example, yung nangyari sa kanila ni Andrea Brillantes, 'di ba?
Oo, yeah. Oo, oo.
Pero yung sabi mo yung siya yung nag-start nung ano, nung gulo, wala. Kasi talaga siguro, alam mo yun, nakita niya na this is it eh.
'Di ba?
Oo,
Ito na yung mag-aano sa family namin, so I really need to take care of this career.
Oo. Kasi it can either make or break her career. Maraming mga bata ngayon na nag-aartista.
Mm.
I'm sure marami rin tayong mga viewers na breadwinner.
Oo.
Oo, 'di ba?
Yeah.
Sa inyo po na mga breadwinner, ano, yung hindi naman po talaga nakapagtapos ng pag-aaral, ano po sa tingin ninyo ang halaga ng edukasyon? Ang edukasyon ba sa inyo ay very vital? I-comment nyo nga po.
Yes. And I think another thing na pwedeng mangyari kapag halimbawa yung breadwinner ka, di natin laro-laro tayo. But other kids, they don't have that, yung parang privilege ba na ma-enjoy nila yung childhood.
Aha. Yes. So dapat kahit papano, sabay.
Mm.
Hindi ba? Don't rob the kid from his or her childhood.
Oo.
Oo. Kasi yun yung minsan nangyayari na doon napapariwara ang bata. Kasi 'di ba, with the fame, with so much money, kaya yung mga Hollywood actors, the Hollywood child actors, hindi ba?
Oo. Mm.
Makikita mo parang hindi, yung walang direksyon yung buhay.
Mm.
Kumbaga marami lang silang pera, sikat lang sila. So they're going to do whatever it is that they're gonna do. Pero syempre dapat hindi inaalis yung edukasyon. Yung dapat ano talaga, i-instill ng parents sa minds ng mga bata, no matter how much money they earn, na kailangan nilang tapusin ang kanilang pag-aaral.
Mm. Yeah, that's true.
Kasi ang mundo ng showbiz, ano yan eh, temporary yan. So dapat wise ka din.
Yes. Mm.
So dapat meron kang fallback na ikaw ay nakapag-aral, may kurso ka, para meron kang pwedeng ipagmalaki sa mga tao na hindi lang pag-arte ang kaya mong gawin, hindi lang pag-aartista.
Yeah.
Saludo ko sa ano ha, mga magulang niya na alam mo yung talagang ipinilit na siya ay makapag-aral.
Makapag-aral despite the ano, hectic ano niya, schedule.
Oo, kasi yung ibang mga magulang papabayaan na yan kasi nga ang dami ng kinikitang pera, hindi ba?
Hmm. Yeah, 'di ba? Not only in showbiz, but alam mo yung siyempre sabi nga natin mga kabataan.
And syempre pag ganon, napupunta ka sa maling ano, daan. Mga batang artista ngayon.
Mm.
Syempre, 'di ba, hindi mo naman talaga alam kung ano yung pinagmulan, kung bakit sila nandito sa industriyang 'to ngayon, hindi ba?
Oo, mm.
And kadalasan, syempre, pag napanood mo yung life story nila, dun mo lang malalaman na galing pala sa hirap or kung ano man yung pinagdaanan, di ba?
Mare-realize. Mm.
So, ang ano dyan, kasi syempre, di ba, habang sumisikat sila, ang mga netizens, syempre, di ba, yung nakaabang. Kasi ang nakikita nila kung ano man yung pinapalabas, kung ano yung nakikita, no?
Oo.
Pero kasi we have to take into consideration na Most of the time, kung ano yung nakikita nyo, yun lang kasi yung gustong ipakita sa inyo.
Oo, hindi lahat ano, sinishare.
Hindi lahat. Oo, hindi lahat kasi sinishare. So, siguro for the netizens, ano, kung magko-comment kayo, sana medyo subtle, kumbaga wag naman ninyong ibabash kasi hindi nyo alam kung anong pinagdadaanan ng bawat isa. Be gentle on writing your comments kasi 'di ba sometimes kapag sobra yung pagbabash, nakaka-depress yan sa tao.
Yeah.
And sometimes hindi mo alam what depression can do.
Oo. Mm.
Mm.
Parang alam mo yung nangyari nga kay Francine Diaz kasi may issue yan before with ano, sino to?
Mhm.
Si Andrea Brillantes. And for the longest time, hindi yan nagsalita.
Oo.
Alam mo yun, yung parang sabi nga niya dun sa ano eh, sa live niya. Oo.
And kadalasan siyempre 'pag napanood mo yung life story nila, dun mo lang malalaman na galing pala sa hirap or kung ano man yung pinagdaanan, 'di ba?
Marirealize. Mm.
So, ang ano diyan kasi siyempre 'di ba habang sumisikat sila, ang mga netizens, siyempre 'di ba yung nakaabang. Kasi ang nakikita nila kung ano man yung pinapalabas, kung ano yung nakikita, 'no?
Oo.
Pero kasi we have to take into consideration na most of the time, kung ano yung nakikita nyo, yun lang kasi yung gustong ipakita sa inyo.
Oo, hindi lahat ano, sinishare.
Hindi lahat. Oo, hindi lahat kasi sinishare.
Mm.
So, siguro for the netizens, ano, kung magko-comment kayo, sana medyo subtle, kumbaga wag naman ninyong ibabash kasi hindi nyo alam kung anong pinagdadaanan ng bawat isa. Be gentle on writing your comments kasi 'di ba sometimes kapag sobra yung pagbabash, nakaka-depress yan sa tao.
Yeah.
And sometimes hindi mo alam what depression can do.
Oo. Mm.
Mm.
Parang alam mo yung nangyari nga kay Francine Diaz kasi may issue yan before with ano, sino to?
Mhm.
Si Andrea Brillantes. And for the longest time, hindi yan nagsalita.
Oo.
Alam mo yun, yung parang sabi nga niya dun sa ano eh, sa live niya. Kumbaga finally, nag-live siya. Sabi niya kaya niya yung mga sinasabi ng mga tao against sa kanya, pero wag yung pati yung pamilya niya. Kaya yun umalma na.
Hmm.
So siguro alam mo yun, siguro parang na-bother na rin siya dun sa mga ano, comments ng mga ano, mga tao.
Oo. Oo, at saka kasi siyempre 'di ba, artista ka, pero hindi naman artista ang buong pamilya mo. So, hindi sila sanay sa gano'n.
Oo. Yeah.
So, siyempre 'pag ni-ridicule mo 'yan, siyempre iba magiging dating sa kanila, hindi ba?
Mm. Mm.
Tsaka ba't mo naman idadamay, eh, hindi naman sila kasama dun.
Oo. Mm. Ang hirap din kasi talaga, Scar. Kaya alam mo actually, tinanggihan ko yung ano eh, offer ng Viva.
Oo.
<laughs>
BIBA ba 'to? Biba?
Viva! <laughs> Now, you can just imagine kung ano yung hardship na pinagdadaanan. It's not all about yung fame, di ba?
The fame.
Yan na lang kasi yung nakikita ng tao eh. Pero yung pinagdaanan, hindi naman nila alam.
Yes. Oo, hindi nila alam yon.
Maganda yung ano, yung story ni Francine.
Oo, oo.
Oo. Ano siya, inspiring, di ba?
Oo, yes.
So, I think that's all for tonight.
Yes.
Mhm. Bye!
Bye.